Sa mapagpalang araw po ulit, mga kasaka. So dito, ang laman nitong ating system na to ay gapi. Malalaki na rin yung tilapia. May tilapia nga rin pala dyan. At saka yun, oh. Sana nakikita nyo. Ang tataba ng gapi. Ang cute eh. Ayun, ayun, itim, laki. Lumaki na yung itim.
Tilapia yun.
Ayan yung itim na yun, oh. Yung pinakamaitim na yun, oh.
Yeah.
Ano yan, molly daw yan, molly. Sabi nung binilang ko. Ayan, ayan, tilapia. Oh. <laughs> Ano? Hindi makita ng tilapia pag nakasusunggaban ng tilapia. Yun. Favorite talaga nila monay.
Oh, apat na sila oh. Ilan ba yung orange na yan? Anim? Apat. Apat na ah.
Apat.
Ayun.
Dalawang maliit na may baltik na orange, itim.
Ah, isa na lang may baltik na orange. Ayun yung maliit.
Hindi, meron dyan, maliit. May maliit pa dyan isa. Ayun, ayun, ano, ganda, ganda ng may baltik. Ayun, ayun. Ah, may orange siya, may dilaw, may orange at saka
Ano, si Badi.
nakaka-relax din naman niya. Ayun, yung maliit, ayun, yung isa maliit. Ayun, ayun, isa maliit. Lumalaki din naman. Naging kaibigan na nila yung mga tilapia. Hindi na sila nag-aaway-away, ayun, oh. Ayan. Gusto mo, no?
Oh, galing kumain ng tilapia ah.
Nasibad din, ah. Busog yan.
Oh, isang samo lang eh.
Busog sila, ya. Ay, no, matakaw din yung ano, mga gapi. Ay, oh, sasamo lang ng tilapia. Ayun, oh. Ang kinakain ng mga gapi, yung mga, ano, taltal. Yan, yan, malaki yan.
Oh.
Tingnan natin dito sa malapit.
Nauunahan sila ng tilapia.
Busog na yung mga gapi. Maliliit lang kasi ang bituka ng mga yan. Eh. Tilapia ang malaking bituka. Yan o. Hindi pa rin nabubusog eh. Ayan. Oh, gutom na sila. Ayun, yung kulay itim. Ayun. Ayan o. Gapi. Ayan. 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 Gustong gusto nila yung tinapay. Malalaki na. Ayan. Ayan. Yun ang kinakain nila yung tinapay. Ganito lang yun ah. O, di ba? Bali, apat na kulay orange. At meron niyang ano, kulay itim. Tapos meron batik-batik na kulay itim at orange, dalawa. Ayan ah. So hindi ganun ka-clear yung tubig, pero kapag sa personal, maaninag niyo yung kanilang paglalangoy sa ilalim. Ayan. So tingnan naman natin doon sa mga fish tank natin, doon sa malalaki, sa concrete tank. Dito ay, oops, busog na ang ating mga sisiw. Ayan, dami pa natin ng patuka. Tingnan naman natin dito. Ayan. So parang pinakain na yata dito ni Mrs. Tingnan natin yung kakainin. So wala na. Wala nang nasunggab. Busog na dito, napakain na pala. Yun yun. Yun, ang dami oh. Liliit. Ayan na. Ayan, ayan na. Yun. Kinain na. Sana nakikita nyo. Yun, kinain na. Ayun. Ayun. Daming maliliit na tilapia. Ayan. Sana nakikita nyo mga kasaka. Ayan, ang daming maliliit oh. Nanganak na sila dyan.
Sana nakikita niyo mga kasaka yan. Ang dami nila. Liliit, mga bagong anak. Ayan. So, mukhang uulan. Dahil pa naman sinampay ni Miss dun, ah. Siya nga pala dito mga kasaka ay natamnan na rin natin ng talbos ng kamote. Ayan, oh. Talbos ng kamote yan. Lago ng ating talbos. So ang araw ay makulimlim. So nagluluto po naman tayo sa rice cooker gamit ang ating solar off-grid. Ayan. So ayan, yan muna yung update natin mga kasaka. Kung nagustuhan nyo ang ating ginagawang video dito sa ating off-grid living, at kung mahilig talaga din ikaw na maging sustainable off-grid living ang iyong pamumuhay, just follow me on my Facebook and subscribe to my YouTube channel. Yan, meron tayong okra. Ang dami na natin napitas dyan. Ito, may bunga na rin. Oh. May bulaklak, may bunga. Ito, pwede na to. So, may bunga yung talong natin. Ang ating sili, dami na ulit bulaklak. Ayan. Lago ng ating talbos. Siya nga pala mga kasaka, update ko rin kayo dito sa may tanim na rin to eh. Buto ng mustasa. So may ugat pa lang siya. So hindi nyo makikita yun kasi napakaliit. Ayan mga kasaka, please subscribe to my YouTube channel. My name is Joel Albert Bueno. Ang inyong kasaka at kasakasama tungo sa maunlad na agrikultura. Keep safe, God bless mga kasaka. Sabi nung binilhan ko yung daw kulay itim ay molly. Pero itong mga orange niyang gapi yan. Molly daw yung kulay itim. Hindi naman kasi ako marunong sa mga ornamental fish. Okay, pero nakakatuwa lang ang ganda ng mga kulay. Sana dumami sila. Kaya lang may tilapia dyan eh. Baka kainin lang yung kanilang similya.